Hitik sa bunga eh, no? Bah.
Dapat di mo muna pala pinatas.
Dapat pala kalahati lang ito.
Yan.
Kaya pare.
Hmm?
Kaya na.
Di.
Ah, mga kaisan, pipitas po kami ng
Kamote.
ano to, kalabasa po, talong, saka po upo, saka po sitaw. Ayan, aming papaya po. Oh. Utoy, napuso na yung papaya natin na. Oh.
Laki na oh.
Napuso na po. Pwede na po siyang tabasin, gawa ng
Laban na sa init.
nalaban na po sa init. Tapos na po ang summer sa amin, yung katindihan po ng init, tapos na. Wala na, no, Toy?
Wala na.
Maulan na po sa amin, maulan. Ulan init. Dalawang araw na mainit, dalawang araw na maulan.
Palitan.
Sayang, utoy. Nabulok na, oh, hindi agad nakuha.
Sayang. Pwede pa baka kalahati.
Utoy, pwede pa.
Pwede pa yan.
Utoy.
Oo.
Dadalhin mo ito'y kalahati, utoy. Kuya Miko, tiyan mo. Ganda pa eh. Ha?
Oo, sayang yan.
Kaya nga.
Sa maitapon.
Ah, mga kaisan. Pipitasin na po at pambiyahe na po. Ah, kainamang kalabasa na naman. Are, pwede na po ito. Oh. Laki na, oh, laki. Yan. Ah. Mitig. Are po, oh. Pwede na. Are. Ah, ah. Wala naman pong kalabasa ngayon. Ah, ah. Kaya naman mga lalaki. Nay po, oh. Yung mitig, oh. Mga nakatago po sa damo. Toy. Kadalhan ha. Huwag mo na ko dalhin yun.
Aray. Bibigyan ko kay mother mo. Mother mo! Oh.
Maligat pala yung kalabasa ng ano. Ang bigyan mo isa.
Oh, maligat. Oh, naay pa oh. Tikman mo naman na rin lapad. Maligat ba yung ganung haba?
Maligat. Kailangan ko ng pasayan.
Ah.
Masarap.
Yung pala authentic man ninyo, Miko. Yung haba doon sa bahay, yung bang dilaw na mahaba, maligat daw.
Masarap yung ano, yung mandilaw.
Sige, isa kayo doon mamaya. O, gana rin ang gusto mo.
Kahit ano yung kaya titignan namin yung ano.
<coughs> Yung haba.
Ano ka pa yung naman?
Makapal nga. At yun eh. Galing ibang bansa yun. Makapal ano. Pagkakit na rin, hindi lumaki ay. Nasa gumgum po. Huwag yun, liit. Ay, sayang utoy oh. Nabulok din. Balit at apat ang nabulok, sayang eh. Hindi agad utoy natin harvest. Utoy, boy, boy.
Hindi napansin.
Oo.
Yung isang natulungan ko. Bakla yun eh. Ano ba?
Yan, pwede na utoy yan. Ay, huwag na muna.
Huwag naman na.
Kasi kuha mo utoy, baka mabulok pa.
Huwag bata.
Pwede na yan. Maganda rin daw utoy dito sa atin, ay pakwan.
Yung ba'y pag ano, pag pang mainit din.
Oo, susubukan ko nga.
Ang mainit pare.
Tumanim ako dito eh, namatay. Wari kayo luma yung binhi ko. Susubok ako ng pakwan. Maganda rin daw pagkakitaan yun eh.
May binigay ka sa akin din, hino na.
Kaya nga, hindi nagkaigi.
Ay, di ba nag-aigi?
Galing ibang bansa. May sinabi sa akin na magandang variety sa atin ay.
Yung parang melon.
Oo. Susubok tayo. Nagkaigi nga ang kalabasang malalaki eh. Ano? Para man itong ano din ah.
Lalat mo na ba kuya? Isa ba sa ako natin?
Dalawa.
Ano? Buwas pa yung isa kuya.
Ang paggugulay naman, mahirap lang ay pag-prepare. Pero pag napitas na ayos na. Ito yun, ayos na yan. Isa pa.
Hindi kuya.
Sisid na natin ito eh.
Aking dadalhin.
Bitbitin mo na lang ito. May bitbit ka pa. Isa nga pala, ano. Yan ito yung bulok.
Kaya, ay, bulok.
Akano ito eh.
Hawak ko na.
Oh. At may bitbit ka nga pala ng itim.
Ay, hindi kaya. Ayun na oh.
Ay, huwag na ito yan.
Huwag na.
Huwag na. Yan eh. Ihara kaya tayo sa daan, ano.
Ayun, baka may kukuha.
Baka may...
Bigay na kay mother mo. O mother mo, bahala ka na.
Oo, ay, siya nga, ano. Pero nabigyan ko siya nga, ano. Ito eh.
Parang nalalaglag, lalagay ko na doon.
Ito eh.
Ako.
Meron pang isa din eh. Oh. Ito eh. Tigisa na tayo.
Mauubos na rin.
Baka mabulok pa po. Doon naman sa kabila po, ang kalabasa. Marami-rami na din po yung kalabasa namin doon.
Sarap na ng ano.
Ayun pa oh. Ay, ang bigat na.
Oh, mga kaisan. Kaalis lang ang ating bisita. Kaya ngayon lang po tayo sumaka. Yan, hello po sa bisita natin. Sina ma'am. Yan, mapapanood po niyo mamaya sa huli ng video. Yung ating pong bisita si ma'am. Bale, ano mga kaisan? Pitas po ng talong ngayon. Bigla ang pitas uli at gawa ng ano po. Maganda ang kuha sa atin. Ay mataas-taas po ang presyo. Kaya po pipitasin na po natin. Patay po ang patubig gawa ng ano po. Lakas po ng ulan kagabi. Malulunod naman po. No. Yan po. Talong. Naka dalawang sako na, tatlong sako na pala. Isang karga na pala are. Bali tumulong po sa atin si Bunso. Akala ko natin si Utol Ace. Yan, sina Utoy po. Ah, sina Miko. Toy. May bisita Utoy. Sina Ma'am. <laughs> Teacher ko nung high school.
Ah, nandyan na.
Ay umalis na. Si Ma'am Ferrer, eh. Hello po Ma'am Ferrer. Tsaka kay Ma'am Abordo po.
Teacher ko ng high school, kuya.
Oo. Tsaka doon sa anak. Tsaka kay ate. Yan, Toy, good morning.
Morning, good morning.
Yan, si Miko po. Kasama din si Bukuman.
Oo, ano, naigibuha tayong dalawa.
Tsaka po si Gilmar. Toy. Yung isa hindi kasama.
Nakakay-ace mo ata.
Ah, nagngangawayan.
Ata, sabat.
Anong kulay utoy? Ba't kulay orange na ano? Ang laki ng tubig natin. Oh. Sawa naman tayo sa tubig ngayon.
Tawa.
Oh, ang laki utoy na rin. Ah, mga kaisan, oh. Binhi. Pero bawal itong binhiin.
Oo nga.
Ang pag ito binhi mo, ito magkakaigi naman to. Kaya lang ang tawag na dito, F2.
Maliliit na ano.
Oh, maliit na. Hindi na hybrid utoy.
Hindi kagaya ng talagang ano.
Ayun, oh, napitas po ni Utoy. Souvenir. Kulay etat. Tunga na rin po ako ni Utol Ace. Utol. Oh. Tsaka si Bukuman. Saka si Bunso. Bunso.
Oh, hello po, magandang umaga po.
Yo.
Next time.
<coughs> Tsaka si ano po, si Kuya Miko, Utoy.
Yo, good morning.
Yun.
Toy.
Uy, makabat. Sabo.
Maganda Toy.
Di ba? Kapula.
Ah, si ano yun?
Yuan na.
Hindi.
Oh, Ryan Roy, Yuan na.
Ah, siya nga.
Ryan Yuan.
Ryan Yuan ba lang?
Ano ba yun?
Ryan lang yun.
Ba't naka San Juan nakalagay sa kanya?
Ito nga.
Ryan San Juan na. San Juan. Yung kalabasa mo, arin na.
Ay, ba't sabi mo Yuan?
Nailagay ko lang. Ano ba? Ryan San Juan.
Utoy, bumawi pa yan oh.
Ay, bawal pala ba?
Kuya, tatanggalin na ba ng tubig yun ano?
Tinanggal na.
Sabi ko na kasi guys.
Dilaw yan, pag di tinanggal yan.
Ah, mga kaisan, doon po sila sa kabilang dulo. Yung pong ating talong. Ito po yung mga bagong tanim na. Ano na po, nagsisimula na po uli oh.
Ano?
Gagara po ng bunga oh. Ah, ah. Mga pangunahin po. Ah, gara. Yan. Gara oh. Makakakaya na po ang 50 kilos. Aring bago po. Thank you Lord sa ano po. Sa pag-adya po. Ah, ah. Talaga naman. Masasakman mo pala. Wala na po. Tapos na po ang summer sa amin mga kaisan. Ano na po? Walang init na po sa amin ngayon. Kaya po ang halaman, maganda na po uli. Ah, mga kaisan, baka nga po pala ma-encounter niyo yung ano, maliliit po na nalipad na ang tawag dun, white fly. Yan po ay napakahirap sugpuin mga kaisan. Ang makakasugpo lang yan, ulan. Pag po ay umulan ng 3 araw, nawawala po yan. 3, 4 na sunod-sunod. Ay umulan po dito ng halos 4 na araw tuwing gabi. Nawala po yung aking mga white fly. Kahit anong spray mo dun, talagang ano po yun, mahirap tanggalin po yun.
Tanging solusyon na ulan. Kahit 2 araw na ulan, patay yung lahat. Mahina po sila sa ulan. Ang dami din nagkukumint eh. Kainsan, yung talong ko ay puro white fly. Talo po sila ng ulan. Ay, lumabaliktad pala sa tubig. Ang laki ng tubig. Baka maglangoy ang talong nito. Baka bubulasan ko po dun. Ang laki ng tubig eh. Hmm? Opo mga kaisan. Pipitasan na rin po natin. Sayang naman. Kahapon po ay pumitas na kami. Ay, kukuhanin ko na rin po. At sayang. Para po maisama sa pagbiyahe. Kahapon pa ilan na napit sa atin ito? 20.
21 po.
21. Marami din ano. Ngayon pa, dalawa. Oh, ang dami pa. Marami din pala. Kaya ito.
Hitik sa bunga yan, no? Bah.
Dapat di mo muna pala pinata.
Merong ano, mga kaisan, oh. Pwedeng pangmayuhan. Pagkalaking upo. Kaya mo lang utoy. Laki. Baka mapigtas. Ay, mura pa. Baliki, baliki. Ang laki. Pwede po pang mayuhan, oh.
Yeah.
Pinakamalaking upo at pinakamalaking gulay. Aba. Gabaraso. Parang maliit pa ito. Ang pagkatagal din pala ng upo. Ano, bukas na rin. Ang upo pala mga kaisan, ang tagal din pitasan.
Yung kuya.
Ang tagal na rin eh. Ibig sabihin, batol po ang upo sa aming lugar. Kahit naman saan po ata na itong lugar, batol. Pero mas batol din eh. Puro upo po eh. Kaisan, katapos lang namin mag ano. Sir Gian, maraming salamat po sa bigay mo na binhi, yung Calixto F1. Kaya ayan, sa mga gusto po mag-order, kay Sir Ryan po kayo mag-order. Ryan Seedling Tray. Ay, ako na muna ang magsisidling ngayon ng akit. Gawa ng ano po. Binigyan po ako ng binhi. Sa susunod na lang po ako order kay Sir Ryan uli. No. Ano po? Binigyan ako ng Calixto F1. Isang latang malaki. Kaya sabi ko po eh, yan, kami na po ang magpapala nito. Si Utoy po ang maglalagay ng buto. Sina Utoy naman po nagtitinor doon. Ibibilad lang po namin ng 2 oras para mawala po yung bakterya ng lupa. Pero naibilad ko na rin po. Tapos mga kainsan, ito po ay nasa 12,000. Challenge pa rin po ito. Ang ani po natin ito, June, August, September. Aabutan natin po yung magagandang presyo. Yan. Tapos ay Enero, tanim po kami ng 20,000. Dudublihin po natin. Challenge po sa amin ulit ni na Kuya Miko. Baka po suswertehin ng kaunti.
Ang ibinibilad talaga dito mga kaisan, yung pinakang... Ang ibinibilad po talaga dyan mga kaisan, pinakang lupa. Ay hindi ko na ibilad kahapon at ang ulan. Kaya ganyan na lang po din na ginawa kong diskarte. Ah mga kaisan, ganda na po uli ng talong namin. Oh. Gumanda na uli ano to eh.
Mm.
Yan oh. Bumalik na sa dati po. Nung minsan po eh, ayos din naman kaya lang eh. Maganda-ganda na po uli ngayon. Otoy, may deliver pa natin ang kalabasa. Totoy, hindi po kakayanin pala mga kainsan. Ay, may sitaw pa rin pala din eh. Oh, may ganun pong pambisa. Ay, bibiyahe ko na rin. Oh. Hindi po kakayanin kainin. May rin pong maibili ng mga sardi-sardinas, salin-salinang, aring kalabasa. Ang dami pala ng kalabasa natin, Tutoy. Toy.
Dala na naman na longga.
Toy, pasan ka? Woo! Toy. Pasan kaya ito si Bumboy?
Saan ka? Woo! Woo! Kabambay! Dumi ay.
Are po, ang kasamahan pa ng lupa na ibibilad ko. Para po mawala yung mga punggos, bakterya. Pwede naman pong ano, mainit na tubig. O kaya ipasisingawan mo. Pero sa araw na lang po, 2 oras, pwede na yun.
Napanood ko lang po sa YouTube. Bale, ang nilagay po namin lupa ay yung ano, tawag nun, yung ito po. Binili ko lang po ito doon sa Barangay Kalumpang. Ito po. Vermicast, coco peat, at saka carbonized rice hull, tsaka chicken manure. Ready na po itong ano ko. Tapos dinagdagan ko na lang po siya ng coco peat. Mga kaisan, sa mga nagtatanong po, ito po ang ating bibinhiin. Bigay po ito. Sayang naman po. Sabi ko ako na muna magpapalan. No. Mga kaisan, ibibiyahe ko na po ito mamaya. Ipiprepare lang namin. At patamlong naman po kami. Kukuha po kami ng ano, mga pambubong po. Papalitan na po ito. Oh. Yan. Mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.